Sana mapag-isip-isip niya ang ginawa niya sa aming mag-ama. Kung talagang ayaw mo na sa akin, dapat na, humarap ka sa akin ng ano, diretso. Pinrangka mo ako, umuwi ka muna sana, hindi ka dumiretso sa kabit mo. Binantayan pa niya ako na ano. Pagka nakalis daw siya, kahit singkong tulig, hindi siya magsusustento. Sabi niya, tapos mo ako pakinabangan lahat ng pera ko, sabi niya. Pinapadala ko sa inyo, sabi niya. Bakit sino ba kami sa'yo? Asawa at anak mo ang pinapadala mo, hindi ako ang kabit mo. Wala, tulog na ata. Tulog na. Mamaya na lang pagkagising na siya. Hayaan mo muna siya matulog. Patulugin mo muna siya.
Search ko lang.
Hayaan mo siya matulog, huwag mo na gisingin. Huwag mo na siyang gisingin.
Video call niyo yung asawa ninyo, tama sir?
Yes, yes sir. Misis ko po yung kausap ko, kaso hindi niya ako kinakausap.
Opo, sir. Okay.
Tapos, nakahiga lang siyang ganun. Parang baliwala niya ako sa akin. Katabi niya yung kabit niya. Tapos, yun na nga yung nakita niya sa cellphone na ano, pinakailaman niya ng cellphone.
Ilang taon na po kayong kasal ng inyong misis?
Yung panganay ko po, sir, eh, 14, mga 2 years bago kami nagpakasal.
At sa panahon po ng 10 years na yon, sir, may ginawa ba kayo sa kanya para magkadahilan siyang umalis at maghanap ng ibang tao?
Wala po.
Nung nasa abroad po siya, sir, madalas naman kayo magkausap?
Una po, madalas, nung unang isang taon niya, patagal ng patagal siya doon, bumababa yung time ng pagtawag niya sa amin. Hanggang umabot na lang ng punto na 2 minutes na lang tumawag, tapos galit pa.
Nagpapadala pa po siya ng pera pabalik?
Nagpapadala naman po siya. Hindi siya nagkulang sa pera.
Okay.
Nagkulang lang po siya sa time.
Ilan po ang anak ninyo, sir?
5 po. Kambal po yung ano, bunso.
At okay, sir. At sa lima niyong anak, nasa inyo po lahat ngayon, sir, yung limang anak ninyo.
Opo.
Kailan po ang huling uwi niya po?
Yung pinaka-uwi niya dito sa Pilipinas ay October 3, 10 p.m.
Dito.
Nasa ano na po, airport.
At noong October 3, 10 p.m., hindi po kayo minessage, hindi po kayo nagsundo.
Wala po. Wala po.
Sino po ang nagsundo sa kanya?
Yung kabit po niya.
Bago po siya umuwi, sir, sinabi niya ba sa inyo? Nagpaalam ba siya? Na uuwi siya?
Wala po, hindi po siya nagpaalam dahil biglaan din daw po. Ay, kahit maski siya, hindi daw po niya alam.
Ano po ang kadahilanan? Ba't po siya umuwi? End of contract.
Nag-report po kasi siya sa OWWA na sinaktan siya ng amo niya.
Okay.
Tanong ko lang, bakit hindi ako in-inform?
Itong mga pangyayari itong, sir, hindi niyo na nalaman to until nakauwi na po siya.
Hindi na po.
So, ibig sabihin, may iba siyang pinagsasabihan ng mga problema niya.
Opo. Ano na, Kumbaga, itsupwera na ako sa buhay niya. Wala na siyang time sa amin eh.
Ma'am Mary Ann, nakakausap niyo pa ba po ang inyong anak na si Florence Rique?
Nung nasa abroad pa po siya, nakausap ko po siya noon. Sabi po niya sa akin, hindi nga raw po siya nagtatrabaho dahil kasi sinaktan daw po siya ng magulang ng bata, ng amo niya.
Mhm. Okay po.
Pagkatapos po noon, hindi na po siya tumawag hanggang sa nakauwi. Hindi po namin alam na siya nakauwi na. Eh, sabi ko, hindi pa talaga nakialam.
So hanggang ngayon po, ma'am, simula nung nakauwi po si Florence, hindi pa rin po siya tumatawag sa inyo?
Sa best po sinagot.
Okay po.
Pagkatapos, nag-hello lang po. Tapos kinakausap ko po siya, biglang inagaw ng lalaki yung cellphone at pinatay.
So ibig sabihin po, ma'am, ganito, no? Inabandon niya hindi lang ang kanyang asawa, inabandon na niya rin ang kanyang anak, pati po pala kayo, ang kanyang magulang, inabandon na niya na rin po.
At ganun na rin po.
Wala naman po kayong away bago ito nangyari na siya ay nag-umpisa magkabit. May alam ba po kayo sa relasyon ng inyong anak sa kanyang asawa na baka naging dahilan kung ba't po naging ganito?
Wala po eh.
Napakilala niya na ba po sa inyo itong si Ian Nonito Huyong, yung kanyang kabit po ngayon?
Eh, sinabi po sa akin, pero ang sabi ko lang po sa anak ko, ano ka ko yung inaano mo kako sa akin na pati yung lalaki inaano mo kako, wala ka ako akong tiwala dyan. Sabi po ng anak ko, eh, kausap lang daw na po niya sa cellphone.
Ngayon po ma'am, may balak ba siyang umalis? Kasi baka maaaring mapigilan namin ang kanyang pag-alis.
Eh, hindi ko po alam, pero ang alam ko po, may balak po siyang umalis.
Mag-a-agree ba po kayo ma'am kung sabihin namin until bumalik siya sa kanyang pamilya, until suportahan niya kanyang mga anak, eh hindi muna po namin siya papaliparin?
Okay naman po ganun. Gusto ko rin naman po bumalik siya sa pamilya niya.
Sana mapag-isip-isip niya ang ginawa niya sa aming mag-ama. Kung talagang ayaw mo na sa akin, dapat na, humarap ka sa akin ng ano, diretso. Pinrangka mo ako, umuwi ka muna sana, hindi ka dumiretso sa kabit mo. Eh, nagpirmahan sana tayo sa munisipyo kung saan. Hindi yung ganyan, kakasuhan kitang ano, pagka... Ngayon talaga desidido ako na ipa-blacklist ka sa airport kahit anong mangyari. Kasi binantay pa niya ako na ano, pagka nakalis daw siya, kahit singkong tulig, hindi siya magsusustento. Kahapon ko lang siya nakausap. Kasi nangihingi siya ng ano, 300. Pa-Gcash daw.
Mhm.
Dahil hindi daw siya kumakain. Sabi ko, wala akong pera. Alam mo naman yan, hindi ako nakakadagat sa'yo. Sabi ko, dahil sa ginawa mong panloloko sa akin. Ako pa eh. Ako pa hingihan mo ng pera, sabi ko. Galit na galit. Sabi niya, tapos mo ako pakinabangan lahat ng pera ko, sabi niya. Pinapadala ko sa inyo, sabi niya. Bakit sino ba kami sa'yo? Asawa at anak mo ang pinapadala mo, hindi ako ang kabit mo. Buti pa yung kabit mo, napapadalhan mo.
Kaya wala kang naipon. Yun ang totoo. Pati yung mga chocolate na pinadala mo sa anak mo, pumick up yung kabit mo pa rin. Ngayon, alam ko na ang lahat mula nung nakalipat ka dyan. Yung chocolate, sir, na pinakita niya, pinasabik niya yung mga anak niya.
Yes, sir.
Pinakita niya yung teddy bear para sa kambal niya. Asang-asa yung mga anak mo. Yung kabit ang nakinabang.
Binigay po sa kabit.
Opo.
Lahat po yun. Lahat ng pasalubong niya sana.
Opo. Lahat po ng binabili niya sa box na pinakita niya sa amin na pinasabik lang niya. Kakasuhan ko po talaga siya ngayon, sir.
Meron ba po tayong alam, sir, na pagkakataon na may nangyari sa kanila nitong kinakasama niyang si Ian Huyong?
Wala pa kung ano sa kanya, sir, na may nangyari sa kanila.
Malalaman ba natin kung buntis ba siya, nabuntis ba siya nito o ano?
Wala pa, sir, kasi 8 days pa lang siya dito sa Pilipinas. Opo.
Sige, sir, ganito ang gagawin natin. Papabantayan natin yung kanilang lugar. Titignan natin kung may paraan tayong makahanap, kung makakasuhan ba natin siya ng adultery. Dito po kasi sa Pilipinas, mas madaling kasuhan ng lalaki kung nandaya tayo <laughs> kaysa ang babae kung nandaya sila. Bakit? Sa lalaki po, kahit hindi pa po kayo nagtatalik, basta binahay mo po siya tulad ng ginagawa po ni mister niya, pwede na po kasing kasuhan. Magkaiba po kasi pag babae ang kakasuhan natin. Pag babae po kasi kailangan may sexual act talaga. Kailangan nagtalik talaga sila. Papatunayan natin na nagtalik sila. So ang maganda po siguro, sir, obserbahan natin kung meron tayong makita, pangyayari na may ganun nga na may ganun sa kanila, na mamagitan sa kanilang dalawa, pwede po natin talaga siya kasuhan adultery. At kapag nagawa po natin yan, pwede po natin ipaharang ang kanyang deployment dahil kukuha po tayo ng preliminary hold departure order. Hindi po siya makakalabas ng bansa natin. Pero sir, pag di siya makalabas ng bansa, paano po natin susustentuhan yung 5 anak po, sir?
Wala po akong pakialam kahit di siya magsustento basta ang gusto ko makulong silang dalawa tapos hindi siya makaalis ng bansa para maranasan nila ang sakit ng ginawa nila sa akin.
Okay. Sige sir, tutulungan namin kayo dyan, no? Sir, ngayon po ano po ang inyong trabaho? Ano po ang nagdadagat?
Nangingisda po ako sa Pangasinan. Kaso hindi ako nakapangisda dahil sa ginawa niya.
Ngayon po sir, sabi po ng nanay ni Florence, yung 2 anak lang po ata ang nasa inyo ngayon.
Dala-dala ko po dito kasi nag-aral po yung tatlo doon po sa Pangasinan.
Okay. Okay. Okay po, sir. Tumigil na po sa pagsuporta sa inyo yung asawa ninyo, no? Mukhang lahat sa kabit na napupunta.
Ano po?
Baka naman alam niyo, sir, kung itong si Ian Nonito Huyong ay married, no? Baka siya ay kasal sa iba.
Di ko po alam kasi kahit i-search ko po sa ang mga account niya, wala pong ano, lahat nakalock, pinamblock niya ako sa ano.
Hmm.
Baka makita namin, sir, kami mismo maghuhukay. Tignan namin kung may mahanap kaming paraan para ma-filean po natin talaga ng kaso itong inyong asawang si Florence. No? Ganun ang gagawin na lang natin.
Yes po.
Ipamonitor natin yung feeds.
Mhm.
Tignan natin kung ano ang... Kasi sir, dito, no, again, like I explained kanina, in order to have a successful case for adultery, kailangan mapatunayan po natin talaga na nagtalik ang inyong asawa sa lalaking hindi niya asawa.
Mm.
Pwede po ba yung gamitin yung umamin siya sa kaibigan niya?
Pwede po, sir. Ano po ang sabi niya sa kaibigan niya, sir?
Oo, pag uwi ko, sabi niya, pagdating ko, pangalawang gabi niya daw doon, ano lang, ginamit siya isang beses, hindi pa sinagad. Kasi masakit.
Okay.
Video call siya.
A video call.
Wala pong chat.
So, kailangan natin pagtestiguhin yung ano, yung kausap niya po na yon, sir. Sasabihin natin na, oo, sinabi niya sa akin na ganito, na nakipag-anuhan na siya. Second night niya dito sa Pilipinas, di ba? Unfortunately po kasi hindi namin matawagan si Ian Huyong, yung kanyang kabit.
Makon.
Hindi natin mahuli, or si Florence man lang, hindi rin po kami sinasagot. I mean, intindi ko naman, asawa mo nga, hindi mo sinasagot, kami pa kaya sa radyo, di ba?
Sana lumigaya ka sa piling niya hanggat di ka pa nakikita. Lubos-lubosin niyo na ang ligaya niyo.
Kaya sige sir, papatutukan ko to sa staff namin. Once na may sapat na silang nakitang impormasyon tungkol sa pagtatalik ni Florence at ni Ian Huyong, kakasuhan po natin agad ng adultery, yung dalawa po, sir. No?
Pero hindi po siya makakaalis ng ano.
Hindi po, sir. Upon filing po natin, susubukan po natin, i-inform po natin ng Department of Migrant Workers na kapag may application po siya, i-red flag po natin, sir, para hindi po siya makaalis.
Maraming salamat, sir.
Okay, sir.
Sa kabilang booth na lang po tayo para po makapag-coordinate na tayo sa DMW at saka sa OWWA po.